May mga...
Wag! Yung alam ko muna! Aray ko! Aray! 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 Ang kala kayo lahat!
Ala.
Tawa naman lang, no? No! Punta tayo doon, no? Kasi malalim na.
Daan na lang tayo. Daan tayo pag ganun.
Sakit nagtayo. Mga, mga taong pinig.
Daan na lang tayo pag ganun, no?
Tayo tayo.
Gina.
Tara. Pag ganun tayo.
Aray lang.
Kuya, pag ganun tayo.
Ano no? Mataba! Matababaw! Sino ka?
Diyan na.
Wala!
Kunin ko lang yung, kunin ko lang yung damit ko.
Tayo, mabutang mo.
Huwag na.
Atulan! Hmm, butang? You know, dito kami. Sige, pasok! Oh! This is our video. Hey! Hey! What's up? Hello! Dito!
Uy. Uy, malalim dyan.
Sige, video mo.
Malalim.
Ah! Ah! Wala! Wala! Ayan mo! Sige! Tulak! Patayin mo siya! Oh, ano, ano? Mahirap na to. Kami tayo. Aray, aray! Ang gulo.
Mga bagtit.
Sige, yan. Video lang yan.
Eh. Nag- Nagpapatuloy ang oras.
Tara!
Get
Wait, wait. Oh, kunin mo yung pamingwit.
Ito, ito.
Oh, no. Okay mo. Yes, tingnan natin yung magbababa tayo. Saan tayo? Doon. Doon na lang. Doon na lang tayo.
Break ulit tayo doon.
Ha?
<clears throat> May bomba doon si Nilo eh.
Babalitaan po natin dito ang kanilang titirahin. <laughs> Bakla.
Aray.
Everything is under control.
Yan, marami na. Kilitin ang salita eh.
Kaya po mga igan.
Aray, naku! Oh. Oh.
Tapos mamaya panoorin natin yung damit niya. Oo, ano yan kuya, babe? Hindi akin to.
Akin yan. Lagay dyan.
Hindi dyan.